Hello guys, paano mag fill out ng Palawan Express Pera Padala o Send Money Form? Ito yung mga may check, yan yung mga pipill outan ninyo. Dito tayo sa unahan, sa sender. Sender, ibig sabihin kayo yung magpapadala. Pangalan, name. Halimbawa, ang pangalan ay Tanggol D. Montenegro. Yan. Tapos yung cellphone number nyo, mobile number. Ilagay nyo dyan. Itong Suki card, hindi na kailangan lagyan ng Suki card kung wala naman kayong Suki card. Kung merong Suki card kayo, ilagay ninyo dito. Dito naman tayo sa receiver, yung tatanggap ng pera, receiver. Name, yung pangalan ng papapadalahan mo, si Ramon B. Montenegro. Tapos yung mobile number niya, ilagay mo. Ito namang destination brand, wala naman check. So, kasi ngayon, kahit saang brand mo na kuhanin yung pera, pwede na eh. Di tulad dati eh. Okay, yung amount, kung magkano yung pera na ipapadala mo. Ayan, 1.5. Pinadala mo ng 1.5. Tapos itong purpose of transaction, allowance. O kung bayad naman, lagay mo dyan, payment. So ito, allowance. Relationship to receiver. Kung anong relasyon mo dun sa pagpapadalahan mo. Halimbawa, ito nakalagay dito, father. Oh, si Tanggol Montenegro saka si Ramon Montenegro ay magtatay. Kaya dito, father. Tapos sa baba, huwag niyong kakalimutang magperma. You know, signature over printed name. Isulat niyo yung buong pangalan ninyo. Tapos sa ibabaw niya, yung perma dito. So, yun lang guys. Ganun lang siya kadali, no? Kung may hindi kayo naintindihan, mag-comment lang kayo dyan at ating sasagutin. Okay, thank you.